So good day mga idol. Uh, hingi tayo ng mga payo nyo sa mga veterano nating mga electrician dyan. Hindi naman tayo uh, perfecto. So paki-comment dyan mga idol kung ano yung mga disadvantage or non-advantage ng mga uh, ganitong setup ng convenience outlet, no? Kung tama ba talaga yung ganitong uh, connection? Ano nga ba talaga ang pinakamalalim na dahilan ng iba kung bakit hindi nila piniprepared na ganitong uh, connection ng convenience outlet? Ito naman yung pangalawa nating connection. So nakatapping tayo mga idol sa bawat linya papunta dun sa kabilang convenience outlet. Then tapping ulit papunta dun sa kabilang convenience outlet hanggang sa dulo. Sa dulo naman hindi na tayo nagtatapping dahil panghuling outlet na yon. So paki-comment yan kung ano yung good advantage at non-advantage nitong connection natin mga idol. Thanks for watching.